Hi guys, gabi na and then ngayon lang ako nakagawa uli ng video kasi masyado akong busy sa work. So anyway guys, nabasa ko to and na-appreciate ko yung sinabi ni ate. Af- alam nyo ba, sa totoo lang, kapag meron nagko-comment ng ganyan, ano, nababawasan yung lungkot ko at the same time, may nakaka-relate sa mga experience ko. Pero alam nyo kasi, ang sarap lang ng pakiramdam na meron, meron akong, meron kayong natututunan sa akin at meron din akong natututunan sa inyo habang nag, nag, ah, ano kayo sa akin, nag, tawag dito, nagko-comment. Sabi ni ate, relate ako sa iyo host, I'm alone doing my part as a father and mother full-time. Magpalaki sa two kids ko, I were working, sabi niya ganun. Kahit sobrang hirap at struggle sa everyday life, need kayanin sa mga anak ko. Humuhugot ng lakas as at number one si God. My silence prayers was absolutely helpful. Sabi niya, yung tipong wala akong mapagsabihan ng hinaing sa buhay, sa taas ko lang yan isinusumbong. Gumagaan ang puso. <laughs> Naiyak ako. <laughs> Kaya I believe, prayers can move mountains. Di ko nga akalain na kayanin ko ito alone all my life. Wala akong ka kaanak at matatawag na kaibigan. Dito kaya need ko maging matatag dahil dalawa, dalawa nakasabit sa balikat ko. Need natin maging strong. Ayan. Once maging mother tayo. <laughs> Naiyak ako. So anyway, sorry. Naiyak ako sa ano ni ate. Ang babaw kasi ng ano ko, yung parang, ano, ang babaw ng luha ko. So, madali akong ano, umiyak. Pag may nababasa akong ganito, sobrang natutuwa ako. Kasi, nakaka-proud na may mga tulad namin na single mom na parang we need to stand with our own two feet without help with others. <laughs> Kasi, alam mo yung feeling na nasa ibang bansa ka, tapos wala kang mahingian na tulong. Totoo yun. <laughs> Totoo po yun. Tapos, wala kang mapagsabihan kapag meron nang aapi sa'yo na ibang, ibang tao. Tapos, din, yung kakain ka ng, yung kakain ka ng mag-isa, <laughs> hindi niyo ako kakahiya itong ginagawa ko. <laughs> Ayan, yung kakain ka mag-isa, wala kang kasalo, wala kang kausap. Yun, sobrang hirap. <laughs> Sorry. Paiyak tuloy ako. Yun. Tapos, yung huhusgahan ka pa ng ibang tao. Yan ang mahirap. Yung iinsultuhin ka pa ng amo. Yan yung mahirap. Tapos, wala kang makausap na tao kasi nauuna yung panghuhusga nila sa'yo. Yun. Kahit wala kang ginagawang mali, nahuhusgahan ka na. At saka, ano, wala, ta- wala kaming mga single mom na walang choice. Kasi, kailangan eh. Di naman namin ginusto yung ganitong sitwasyon. Tapos, huhusgahan pa kami, di ba? Tapos, ano, le, para ako kasi, hindi ako mahilig humingi ng tulong sa ibang tao. Lahat pinagpapaguran ko. Hindi ko hinihingi. Kaya, yung sila lolo't lola, na, napaproud sila sa akin. Kasi tuwing gusto nila akong tulungan o bigyan ng regalo, sabi ko, sinusuklian ko sila ng ano, ng, ng kabutihan. Kasi sobrang bait nila sa akin. Alam nyo ba, ay nakakausap ko lang lolo ko, tapos si lola, tapos yung, yung, minsan yung, yung ex ko, magme-message kung okay lang ako. Pero hindi ko naman, hindi ko naman siya ano, hindi naman kami laging nagme-message kasi syempre respeto na rin dun sa Jeff niya, na magiging asawa niya. Alangan naman, i-message ko na i-message yun. Ang libangan ko na lang talaga yung at Y T, Facebook, at saka ano, tawag dito, TikTok. Pero wala, wala talagang nakakausap. Wala akong nakakausap. Minsan pag nag-live, nag-live ako, yun, may mga nagko-comment, tapos nire-replyan ko lang. Pero yung nakakausap na tao, parehas kami ni ate, you cannot trust anyone. Kasi may mga taong magpe-pretend na mabait, pero deep inside they're not kind. Mga ganun tipo. Mahirap. Sobrang hirap kapag nasa ibang bansa ako. Naiyak tuloy ako. Drama ko.
Lalo na ako introvert. Lagi akong mag-isa. Alam yan na, alam yan ng lolo ko. At saka ayoko rin naman din na maraming tao. Kasi hindi ako makapag-isip ng tama. At saka natatakot ako baka magkamali ako ng sasabihin. Baka pagtawanan lang din ako. Alam niyo ba, sa ilang years ko ni dito, walang mangangamusta sa'yo na hindi humihingi ng pera. Sa Pilipinas, kasi akala nila napakadali lang ng pera sa ibang bansa. Naiyak ako kasi si ate, dalawa yung bitbit niya. Dalawang bata. Ako isa lang. Pero ang dami ko rin napagdaanan. Pero talagang nalalapitan ko lang si Papa God. Minsan ayoko na nga rin magkwento ng problema ko kasi ayoko maging pabigat sa ibang tao. Pag may mga taong may ayaw sa akin, ano ang ginagawa ko? Okay. Okay na lang, ganun. Tapos, iniisip ko na ini, bad kasi yung ano, magsam, magtanim ng sama ng loob, diba? Bad din naman yung, yung gagawa ka ng mali sa kapwa mo. Kaya minsan, no, mas gugustuhin ko pang magpakumbaba kaysa yung magmataas. Kapag meron yung mga taong may ayaw sa akin, sinasabi ko na lang na, ano, ang sinasabi ko na lang sa sarili ko na, siguro mayroon pinagdadaanan tong taong to, kaya, ano, kailangan ko luwakan yung pag-unawa ko, intindihin yung side niya. Tapos, yun. Kasi, lahat ng tao, di ba, may mga pinagdadaanan. Kaya, kapag yung tao sinabihan ako na ayaw sa akin, lalo ko pang lalawakan yung pag-iisip ko, ah, okay. Isipin ko siguro dahil marami siyang pinagdaan ng hirap, ganun din. Kasi di ba tayong mga, may, tayong mga nasa, ano, nasa ibang bansa, kaya na natin i-handle kasi sa araw-araw pa naman na struggle natin. Especially mga single mom, ang daming responsibilities. Ako kasi isa lang yung responsibilities ko. Yung anak ko lang. Pero, syempre, easy na lang yon kapag, kapag, kapag hindi, kapag hindi ka, yung kumbaga, magaling ka nang humawak ng pera, magiging easy, magiging easy na lang yon kung isasama mo si Lord lagi sa mga plano mo, yung hihingi ka ng guide, pero hindi naman all the time na laging, laging, Laging ibibigay ni Lord yung bagay, diba? At the right time naman yun. Basta, ang hirap yung nabasa ko to, no? Sabi ko, nagte-thank you ako dun sa mga nagko-comment sa akin. Kasi may nakakausap akong tao, ganun. Pag binabasa ko siya, gumagaan yung loob ko kasi masyadong mga positive. Tapos lalo lang akong nagiging strong. Ayun, <laughs> naiyak lang ako kasi ang hirap. May nakaka-relate sa akin. Ayun. Ang hirap kasi kapag wala kang katuwang sa buhay, yung mag-isa ka lang. Pero nakakaya ko naman sa awa ng Diyos. Kasi naniniwala ako sa Diyos na alam ko na hindi niya ako pababayaan. Kaya nangyayari to sa buhay ko kasi meron pang mas magandang darating sa akin. Ganun laging iniisip ko.